Bakit hindi kayang palakpakan at mga Angelo sa sariling bansa natin,
Correct.
Mm.
'di ba? Basta kailangan lang talagang mapanood ng lahat.
Oo, oo. At ate kamusta ang Pasko mo lang? Kasi busy ka ngayon 'no, how you will oh, yes, paano pa? Magse-celebrate ng Christmas and ano.
Wala, wala, walang walang Pasko.
Pasko ngayon nandito siya, oh.
Hindi, nakapag-celebrate lang kagabi ng 12 tapos after nun ngayon today wala talaga. Nag-iba yung Pasko namin pamilya dahil sa Metro Manila Film Fest.
Ah, with Topakk, ah, a new an action star is born in the ah, kay J kay Arjo, even Julia.
Yes.
Does it mean to say, ah, ito na yung tatahaking landas ni Arjo?
Arjo naman is kahit anong maibigay mo diyan, eh.
Totoo naman din.
Mm, yeah, yeah.
Kahit ano i anong role ibigay mo kaya niya, eh.
Oo, oo.
I mean, modesty aside, kaya niyang i-portray lahat. Proven naman yun, eh.
Mhm, mhm. Mm.
So, hindi lang yan mag-stick sa action, kahit drama, kaya niya yun.
Mhm, mhm.
And thank you for saying na merong mga
Mhm.
New book.
bagong action star, Julia and Arjo.
Action, new breed, oo.
Thank you, thank you.
Wow.
Malaking bagay yon para sa amin, sa Nathan, yes.
Malaking bagay yun, oo, oo, oo.
As a producer, any expectation sa December 27 awards night?
Mhm.
Eh, ang galing-galing ni Arjo dito.
House night, oo.
Any
Oo.
Actually, ah, lahat naman, eh, gusto namang manalo, 'di ba?
expectation po?
Lahat din gustong kumita ang pelikula, 'di ba?
Mm.
Bahala na, bahala na kung anong resulta sa 27. Huwag tayong mag-expect, pero basta ang alam natin magandang pelikula natin,
Mm.
Oh, yes.
Mm.
Yeah.
na like like kayo lahat, masaya kayo, yun naman importante.
Mhm.
Kumita lahat, 'di ba? Hindi lang kami, lahat ng pelikula, lahat ng
Mm. Hmm.
Pilipino.
entries kumita.
Mm.
Yun lang naman dasal din talaga.
Kumusta po experience so far ng MMFF na mga pelikula ninyo, yung pagod, nakikita namin yung sakripisyo mo.
Nakakapagod ba?
Oo.
Nakakaloka.
Oo.
Wala na, wala nang buhay.
Ang si ang sipag-sipag mo Miss
Tsaka balita namin
Walang buhay, promise.
Oo.
Pero at least ngayon na natuto ako, so next sali ko, makakapag-adjust na ako.
Hmm. Napaka-adjust.
Ate balita namin you're very hands-on daw po as a producer, oo.
Kailangan eh, kasi kailangan kasi unang-una pinagmamalaki ko ang pelikulang 'yon. Pangalawa, pinagmamalaki ko yung mga artista ko, ang gagaling nila lahat.
Mhm.
Ang gagaling, sayang kung hindi ko tutu tututukan, 'di ba?
Correct.
Kung pabayaan ko yung pelikula.
Ito na lang po, last na lang. First Christmas with your apo, kamusta po kahapon yung Christmas mo?
Ay, masaya, may sakit siya, ah, kawawa.
Uso ngayon, eh, oh.
Kagabi uso, eh. Nasa akin lang, nasa yung lahat ng pagod ko, lahat ng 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 hirap, ah, niyakap ko lang yung apo ko kagabi kagabi. Yun talaga yung sabi ko, akala ko hindi kami magkikita kahap kagabi kasi sabi nga ni Ria na may sakit, so hindi niya madadala dun sa bahay ng biyenan ko.
Nawala na. Oo.
Sabi ko, nalungkot ako, pero nung last minute sabi ni Ria, "Ma'am, ayaw namin iwanan si baby namin, ayaw namin iwan, dalhin namin dun sa bahay ni ma'am, ni Papito." Eh, meron naman dun kwarto. So, dun ako nabuhay ng loob. Pagdating dun halos hindi ako na hindi ako kumain.
Oo,
Ng Pasko ng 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 midnight, hindi ako kumain ng Pagdating doon, Noche Buena hindi ako kumain kundi yakap ko lang yung apo ko.
Noche Buena.
Siya lang yung siya lang yung nagpawi ng pagod ko kagabi at dahil may sakit sabi ko ibalik niya sa ay bigay niya sa'kin yung
Oo, sa Bigyan na lang sa'yo, ikaw
Oh.
siya na lang yung naging focus ko sa pagod, sa hirap, sa lahat ng Metro Manila Film Fest.
na lang sasalo. Oo.
Pero masaya ako kahit pagod, kahit hirap.
At worth it, oo, yes. Maraming salam hmm, yes.
Yes, ginusto ko 'to, eh.
Hmm, mm.
Paninindigan ko 'to.
Invite invite the moviegoers.
Maraming salamat po, paki-invite na lang po.
Yeah, Topakk po, Topakk po. Um, please panoorin niyo kasi sa gaya ng sabi ko, kung hinangaan at pinalakpakan sa ibang bansa, bakit hindi sa sariling bansa natin, 'di ba?
Totoo po 'yun.
So, sulit po yung Topakk. Maniwala po kayo hindi lang po siya action, meron siyang drama, family drama, basta kayo na, kayo na dahil, ah, like ngayon ang dami na nagsha-shoutout na maganda daw talaga ang Topakk. Yun lang po, masaya na po.
Deserves more cinemas.
Congrats.
Yes.
Deserves more cinemas.
Deserve more cinemas, really.
Yes.
Ah, congrats po.
What's next after Topakk, Fyang?
Yes, thank you, thank you sa inyo.
What's next, Fyang, after Topakk?
Tsaka na ako mag-isip, ngayon na muna, Pasko na muna, ito na muna. Thank you.
Salamat po. Thank you, thank you.
Okey.